Guys, nami sa uma. Adlaw ron nga Domingo. Takong bana o nanguan na ngumpay tura sa sapa. Nangumpay siya. Nangumpay. Magtiwas lagi magtanom sa tubo. Ikaw hab. Ang among bahaw sa balay gidala na lang namo diri sa uma.
Wala ko eh.
Aw gidala namo diri sa uma ang among bahaw.
Unang.
Nara. Nagdala mig bahaw diri sa uma. Kay magtanom may og tubo. Nahuman naman na magtanom dira sa ubos. Tura nahuman na mo. Oh. Kato didto oh, nahuman na to namo dadto rin naa diri bagong tubo kana na po dira bakante amo na pong tamnan babaw na man ay uma. Namo gyud po tanom. Kumbana oh. Mong payag daoto na mong payag oh. Daoto na mong payag. Wa ko nakadalag tripod eh. Di ko nakadala eh. Ko nakadalag tripod. Mamahaw may kay sugo na pagtrabaho. Ha. Sabaw na tatog dadali.
Gutom ka ba?
Gutom man eh, gamay ra masudan.
Unya, kung magsabaw ka gyud ay, mina madali ka. Dali ka.
Magtudling ka.
Magtudling, mag-spray mo ko una.
O, pag-spray na lang.
Tudling mo ako pagbahog baka.
Mag-ihaw, ginit kog tubig kay mag-ihaw mig piso. Pait niya wa ta kadalag tripod oh. Kung lang mag-ihaw ani kay kong kauban busy man. Ah, sila oh.
Sila oh.
Manok. Bisaya, Bisaya gyud sa pwede manggamayag yung Bisaya ah. Nga paknet eh kung naong okay akong gitambalan akong bugas ba rejuvenating na nga paknet oh. Nga paknet. Balik ko guni akong kamera oy kay imbis diri ko motan-aw oh. Para nag-init kog tubig. Ako ray mag-ihaw ani ang kauban busy man.
Bukan na nun ba ito? Nagkiyos ka Manila.
Busy akong kauban, ako na lang.
Bukan na, bukan na ni ang Manila. Nga akong tonton.
Ako lang mag-ihaw.
Madudumbe. Akong tonton. Ang manuka. Huklog pa ito ako tonton.
Paulbo na ko ni kay wa pa ba may pamahaw eh. Nagluto may og ko ano manok. Piso ra nang giluto dara. Piso ang giluto. Kon tali ba tali. Unya amo katingala sa muda ko ano kay perting abuga gid na among kahoy gagmay kaayo. Nang spray akong bana diri kay pang kuan sa sagbot oh. Para kamulo sa pang-spray ka na nga tubig gikan na didto sa sapa. Na may sapa diri gud ni agasa na ba sa ting ulan to didto sapa oh. Sapa na siya diya. Sapa. Agasa na. Ha ka bom.
Uka.
Dili takot.
Uy, iyaw di kay basta matagakan ka di ah.
Pero oh. Ma, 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 patay na lang kuan ma, rambutan or dili.
Ha?
Pa, patay ang rambutan or buhi pa.
Buy uy. Pa may pamahaw ang oras kay alas nuwebe na. Nga pira may pagikan, dugay pud mi nakamata kay adlaw Domingo. Adlaw nga Domingo, dapat mag-relax pero overtime eh diri sa mong uma karon kay maoray panahon kay akong bana napas para sa mga inadlaw-adlaw na pud ba. Payag na mo.